Road sharing. Yan ang pinag-aaralan ngayon ng MMDA sa isyu ng pagdaan ng ilang pasaway na motorista sa kahabaan ng bike lanes ng EDSA sa kabila ng mahigpit nilang paalala na bawal ito. At ilang araw naman bago ang pagsisimula ng FIBA World Cup, ahensya may inilatag ng paghahanda. Si Ace Cruz may balitang A2Z.
Isang araw matapos ang paninita ng MMDA sa mga pasaway na motorsiklo at four-wheel vehicles na dumaraan sa bike lane at magkakaibang reaksyon ng mga motorista, pinag-aralan na nito ang road sharing o yung pagpayag sa mga motorsiklo na dumaan sa bike lane kasama ang mismo mga nagbibisikleta.
Pinag-aaralan din po namin na may oras yung papayagan silang pumasok dyan.
Okay lang din kung nasa pag-iingat. Kasi kung minsan eh, may biglaan pasok ng mga alanganin eh. Kung minsan kasi nasa alanganin din yung posisyon namin.
Yung rush hour, yun yung kailangan na na pagbigyan nila yung mga motor na makaraan dyan sa bike lane. Kasi hindi kami pwedeng sumiksik sa gitna.
Nilinaw naman ng MMDA na kanilang kinokonsidera ang sitwasyon ng bawat motorista.
Padami ng padami yung sasakyan. So, kailangan po talaga naming ayusin. Dahil kung hindi po, magkakaroon po tayo ng anarkiya sa karsada. Gusto pa po ba natin na bumalik tayo doon sa dati po nating nangyayari na ang EDSA ay parang parking lot na hindi gumagalaw? Inaabot tayo ng madaling araw, stuck tayo sa traffic.
Para maayos ang issue sa bike lane, magsasagawa ng stakeholders meeting ang MMDA katuwang ang mga kinatawan ng motorcycle at cyclist group bago magbigay ng rekomendasyon sa Transportation Department na akmang solusyon sa naturang panuntunan. Sa issue naman sa kung kailan sila manghuhuli at magpapataw ng 1,000 pesos na multa.
We'll definitely not announce. Pero masasabi ko sa ngayon, hindi pa. Pero soon, magtitiket na po kami.
Samantala, ilang araw bagong pagbubukas ng FIBA World Cup 2023, puspusan na ang paghanda ng MMDA. Kabilang na riyan ang pagdideploy ng nasa 1,300 na mga tauhan nito para tumulong sa pagmamando sa trapiko at ilang pang paghahanda.
Kinausap po natin ang mga malls na bawal muna po ang mall sale dahil alam naman po natin na sikip yan ng daloy ng traffic. I-maintain po namin yung implementasyon ng number coding sa August 25.
Bukod dito, may patutupad ding truck ban sa Bulacan para hindi na makadagdag pa sa sikip ng daloy ng trapiko. Para sa Balitang A2Z, Ace Cruz.